Mga Pond E A mula sa tuyo hanggang hydrated, mapurol sa kumikinang mayroong isang saklaw ng lawa na ginawa para lamang sa iyo. Ang mga himalang ito ay tila nagiging totoo, tulad ng mga bituin na sina Kathryn Bernardo, Belle Mariano, at Julia, na nagtataguyod ng mga produkto ng Pond. Mula sa paghahanap ng perpektong E A balance hanggang sa pagkuha ng makintab na kutis, ang mga produktong ito ay nag-alok ng tunay na pagbabago. Isang patak ng Pond at mararamdaman mo ang pagbabago, mula sa malambot na pagkakapinid ng iyong balat hanggang sa napaka-refreshing na pakiramdam. Ang mga sangkap sa kanilang mga produkto ay sinadya upang makamit ang perpektong E A balance, na mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng iyong balat. Huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ang kanilang mga nakakamanghang benepisyo. Sa bawat patak, nagdadala ang Pond ng kasiyahan at kagandahan, na nagiging dahilan kung bakit ito ang paborito ng marami. Kaya, handa na ba kayong gawing bahagi ng inyong beauty routine ang Pond? Subukan na at makikita ang pagkakaiba. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga sangkap, ito rin ay tungkol sa karanasan. Isipin ang paglalagay ng Pond sa iyong balat, parang isang malambot na halik mula sa kalikasan. Ang bawat produkto ay may kanya-kanyang benepisyo, mula sa mga moisturizer na nagbibigay ng intense hydration, hanggang sa mga serums na nag-alok ng instant glow. Huwag palampasin ang oportunidad na maging bahagi ng beauty revolution na ito. Ang Pond ay higit pa sa isang produkto. Ito ay isang pangako sa iyong sarili na alagaan ang iyong balat.
Kaya't ano pang hinihintay mo?
Sumali sa mga bituin at subukan ang Pond.
Hey, mga ka-beauty.
Ready na ba kayong alamin ang mga sikreto ng makinis at hydrated na balat? Sumama sa akin sa paglalakbay na ito kasama ang mga bituin ng Pond. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa higit pang tips sa kagandahan. Tandaan, ang Pond ay susi sa iyong perfect glow.